Pero unsa man gyud experience o karanasan nimo dito sa prisuhan nga dili nimo malimtan? Kanang mga mga nakaagi na kag nay mga naagyan nimo trouble dito, riot nakaagi na kag mga inana, wala pa pod nimo na kuan.
Naa mga Batman versus kuan uh, D ano pan D C.
Unsa nga pangkat, unsa nga panig? Busy. Tirahan to.
Namatayan yun ang B C at usa.
Mao ba namatyan jud ang busy ato isa.
Before ta magpadayon mga boss sa atong video karon, shout out itud ko kay Mark Zacarias sa akong sangay diha sa Mahigugmaon Compound, Lumbia, Cagayan de Oro City Jail, og sa iyahang amigo kaayo nga si Ungas. Mulaya ra gyapon mo mga say og let's go, padayon ta sa atong video mga boss.
Mga senior na kini siya, anak mo ni siya ni tatay. Oh, oh, tatay, oh, anak ni Tatay Marcelo, anak ni Tatay Marcelo katong one hundred na ang edad. Oh, grabe. Ato ni siyang istoryahon karon kay daghan kay tagpagtulunan sa iyang kinabuhi ani na pudyutan. Tanaw na to iya B M. Tanaw ang B M tatay oh. Oh, Batang Mindanao. Sa pangalan nimo tay?
Junior ko, Marcelo.
Junior, Junior Marcelo kato kang kang tatay, kang tatay kaniya.
Marcelo, oh. Marcelo Junior.
Oh, nas tatay, yung anak ko grabe. Imong pa edad sa gatos na.
Mm.
Nya ikaw pila edad nimo ron?
Mag kon ako ron mag sesenta y kwatro karong November.
Grabe sa ah mag sesenta y kwatro ka November.
Oh.
Taas taas na jud nga panigwikon. Grabe ang karanasan nimo sa prison, asa man kani abot sa una?
Primero sa kuan sa panahon ni Cory.
Panahon pa ni Cory. Grabe no.
Oh.
<laughs>
Itong six eighty-seven may dala ko sa kuan sa Pagita, Manila.
mm. Sa pagkita man niya pagkasunod ng mga prison nimo asa man kato? Diri sa kuan na pod sa San Ramon.
San Ramon. Mm, ato eh dili Zamboanga.
Dir Orquita, di ba? Sa Orquita. Ah, Zamboanga. Oo.
Oo.
Sulit man diya San Ramon, mga B M man jud diya, mga Batang Mindanao.
Mga B M na diya. Naa po'y mga kuan pod Batman.
Naon ay mga Batman di gyapon na mga igsoon na nato.
Na naga po dagan.
Ah, grabe pa. Nya, pero unsa man gyud experience o karanasan nimo dito sa prisuhan nga dili nimo malimtan? Kanang mga mga nakaagi na kag nay mga naagyan nimo trouble dito, riot nakaagi na kag mga inana, wala pa pod nimo na kuan.
Naa mga Batman versus kuan uh, D ano pan D C.
Unsa nga pangkat, unsa nga panig? Busy. Tirahan to.
Namatayan yun ang B C at usa.
Mao ba namatyan jud ang busy ato isa.
Mm. Na kami wala lang may wala.
Ang B M ato alive man na.
Wala. Wala.
Oh, steady lang ang B M.
Kaya nakabintaha man ang Batman.
Asa man na nahitabo Sampaguita?
Kuan. San Ramon.
Ah, diri na San Ramon.
Mm.
Ah, mao ba? Sa may kuan, unsa may gyud mga kanang unsay mga kapait nga naagian nimo dito sa prisuhan? Unsa mga kalisod, unsay mga unsay sistema dito sa prisuhan nga naagian nimo?
Kuan.
Uy, dalaw.
Awa ko'y dalaw ito kay layo man. Ang uban ay mga dalaw daghan.
Layo man niya.
Oh.
Diskarte lang jud ka, diskarte.
Kartig buhat og siksik ka ng mga project.
Og ug doon na kay ika-advise sa mga kuan karon, sa mga batanon karon sa atong naagian sa una, unsa kay imong ika-advise sa ilaha?
Ah.
Ah, ako nga ah, di gyud lalim ni mapriso ta kay malayo ta sa atong ginikanan.
<laughs> Dili jud buhat og. <laughs> Oh.
Mara ang uban gali di ka survive, maghikog gani.
Oh, maghikog ba?
Oh.
Daghan bitag gyud sa sa kuwa bay, daghan kay kog nagyan na bay, maghikog.
Hmm. Maghikog.
Hmm.
Basta di ka survive, ah, pero makakuha lang ka kuno na ka kay ang sala. Sala man gyud dapat number yan.
Hmm. Hmm.
Ah, antos ang gyud mo ng serbisyo.
Mm, Muna nga ang atong advice sa mga batanon, dili jud magbuhat sala, no.
Ah, oh.
Likay.
Oh, oh, di kay gyud ta kay gumikan ron nga ah, kinakayong kuan na ron sa mga droga.
Oo, mo na.
Angay di kaya kay mao gyud nay nakakuan ron sa bisyo nga kuan nga makahimo tag sala.
Mo jud lagi. Oo, kaguba sa mga kaugmaon sa mga kabatanonan, di ba?
Oo. Mao ano kaya nga sa una mo ang kuan sa una sirap raman.
Abi jud kayo. Mm, sirap sa atong mga sauna karon kay na may mga druga-druga gud, mga shabu, mga kukin, nanadagan kayo.
Oo, sirap. Dayon. Dayon marijuana.
Marijuana din sa inyo ha.
Mo mo sa una. Bag <clears throat> bag oro ng shabu murag murag line of nine naman ang shabu.
Karon daghan na kayo. Mm, landot na na jud shabu jud. Uh, tatay bay. Mga kinabuhi ni tatay mo na ang uh, atong advice sa mga batanon tay, uh, likay jud ta sa mga pakasala.
Nga likay kita oh, parang kung unsay ato ang mga plano sa atong kinabuhi, kung matuman nato ang atong pangandoy.
Matuman na to. Grabe.
Di kay magpadala ta sa atong unahon ang adotan, mm, kay sa ulo.
Kainit sa ulo ba? Mm. Mo na ang uh,
Mao nang ma
advice nato sa mga batanon.
ma-advise ang batan-on nga parang dili ta ma tumpaw silutan, ampo kita.
Ah, sa Ginoo jud. Dito sa prisuhan tay, apil gyapon ka dito og mga Bible study.
Oh.
Oh, kanang mga pang mga religious religious group mga mosulod.
Sa mga oh, mga iglesia, oh, mga iglesia, Seventh Adventist.
Ah, naa po dito. Born again, Seventh Adventist ana.
Oh, pero sa sulod na simbahan nga Katoliko.
Oh, naa po sa Katoliko.
Hmm, di ba?
Gaapil jud ka na po dito.
Hmm, kanang mag-Bible.
Hmm, grabe. Napansin ako sa imo ulo tulo ka star. Unsa man ang kamo nang sa ato ang sa B M?
Mm.
Tulo ka star na to. Oh, ano yan ang tulo ka sa flag na to mo ni imong gipatato.
Oh, flag, sa flag.
Grabe. Naa po ko'y nakita sa imo nga ama ko.
Oo, L, L, L P.
Naka L P. Na ko'y nakita sa imo nga ama ko. No ano siya?
Mm.
Kasagaraan mo ni mga tato namo ama ko kining mga mata dayon. Mo ni mga sign sa B M.
Mata. Mm.
Kinayahang L P yang kuan twenty-nine. Oh, grabe kay si tatay bay. Hmm.
Mo pod ma na mayan pod.
Sulit kayo. Oh, na nako diri sa liog na kini sa liog nako.
Oh.
Daghan mo og tusok tay na diri sa akong dila, diri. Dila na hanap na ni, naapod sa akong diri kini oh. Kini. Kana ba?
Mm, makuan sa sabunan
Kana mga gagmay lang ako ah. Oo, mga diri na sa liog mo ni akong kuan.
para makita sa mga kuan yun.
Oh, diri mo ni ako ah.
Mm.
Mo ni akong diri.
O kabantay gali nga kuan kay dia oh.
B M ko? Wala oh, B M.
Kabantay pag ano ako ikan kuan.
<laughs> Nalipay gali ko nga ano ko na mo di B M diri pud ay akong akong kausa di ay.
Hmm.
Oo, nya. Idaran pa yun sa ko ah, matong nalipay pud ko ba. Nalipay ko nga naka, nakakita ko nga naa pud ay B M diri sa among lugar.
Mo ako kakuan nga kuan.
<laughs> Wala ka kabantay.
Oh, twenty-nine diri ka.
Kung moro to mga boss, daghan kay salamat paki-follow sa ato.